Guys!
Hi guys!
Kakain tayo ng corn.
Popcorn!
Yan siya, guys. Basa nyo? May ganito din ba sa school nyo? Kasi binigay lang yan eh.
Popcorn?
Ito yung sa likod niya. Unboxing na ng pagkain.
Tingnan nyo guys. Tingnan nyo si ate ko. Ah! Pati ba nakikiliti?
Kuha ka dun gunting. Bubuksan natin to.
Um, Charis! Bye-bye guys!
Aalis muna siya. Kasi kuha siya ng panggunting dito. Sa baba, guys.
Lalab lalayas na ako guys!
Diyan pa ta. Ito siya, guys. Hmm, comment kayo kung natikman nyo na ta. Yan o. Teka nga lang. Ayan. Ito kasi yun o. Ito yung lalag... Ito yung lalagyanan niya sa school namin. Kasi kapatid ko parang ano eh. Ay basta pumasok ata yung sitam. So yan. Hintayin na lang talaga natin siya. So ayan na siya, guys.
Wow! Ah, hello guys!
Pakita ko na dyan. Ayan o, gunting.
It's a prank!
Ayan guys. Huwag na stop. So ayan guys. Guntingin na natin. Wow. Tama ba? Mmm. Ang bango-bango talaga.
Mmm, bango-bango kiss.
Ayan na siya. Wait lang. Huwag ka muna kumuha. Look at that. Ang dami ng laman. Wait lang kasi ba? Yan siya. Oh, sino ba talaga hindi makakahintay dyan na kumain? <laughs> Sarap.
Pinaprank ko lang kayo guys.
Busog ka.
Guys, pinaprank ko lang kayo kasi kunyaring lalayas ako. Hmm.
Yan guys. Ah. Ganyan siya.
Minsan-minsan guys, may sunog na popcorn.
Yes.
Kita nyo may butas.
Guys, ito yung gunting matulis.
Masaya ko yung ano.
Ito naman, guys, papakita ko sa yung laman nito.
Laman! Kainin ko muna. Hmm? Ito siya. Meron tayong tinapay dyan na free. Tapos, tapos,
Mura lang yan, guys. Check out na kayo nito.
ah, tapos meron na din siyang kasamang popcorn at meron na din kasamang juice yan mga karepa, mga be. Ayun o.
Ting, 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 ting.
Yan. Ay, <laughs> lagay mo dyan.
Dapat, dapat may mag-order tayo, diba?
Ayan guys oh. Kita nyo na naman dyan. Dyan oh. May kalamins. Meron to flavor dyan. Meron tayong meron tayong
Kainin mo to. Um, kainin mo to. Um,
sasabihin ko yung mga flavor. Flavor ng mga juice ay meron tayong calamansi honey. Tapos yung pinakita ko sa inyo, itong flavor na to, um, ito siya. Mm. Calamansi moringa. Moringa. Moringa talaga, be.
moringa. <laughs> Moringa, guys.
Ito. Tapos meron pa. Calamansi.
Moringa daw, guys.
Tom. Calamansi turmeric with le lemon glass. Rinig nyo naman, di ba?
Mga.
Tom! Nagkalit kan. Tapos, dalandan. Mango. Ma mangosteen. Ito pa. Melon.
Meron.
Mulberry.
Beer.
Passion fruit. Pineapple. Watermelon. Kamote. Kamote with man, man, ma, mangosteen.
Ilang cheese?
Bigyan ko lang sila, mami.
Mm. Mm.
Ano na muna. Alis mo lang ko guys, ah. Bigyan ko lang sila nito. Huwag mo lang sila ng tama.
Ah! Hello, guys. So, inumin na natin to, guys.
Ito naman. Nakabukas na siya, guys. Oh my, oh my God. Nakabukas na. Ligpit natin. Baka marinig tayo ng ate natin. Ligpit din natin ng gunting. At sarado. Ate Gab! Halika na, Ate Gab! Hello, guys. Ang ang ako.
Nahagisan niya yan. Hinagis pa niya sa pala eh. Kaya tayo natin doon.
Huwag mag-alala ang beauty ko. Huwag ka mag-alala. Di ba sinabi